Tataktak po ni Bossing. Wow.
Thank you po, Sir Leo, at thank you po sa pagpunta at maraming maraming salamat po dito sa inyong pasalubong. Yun po lang, at maraming maraming salamat talaga.
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kanina po ay maagap si Bossing nagpunta sa palengke at siya po ay bumili ng panlaga na karning kalabaw. Yan, at mamaya po ay may padating po tayong bisita, si Sir Leo. Sila po ay magmumula sa Alabang. Bali, umalis na po sila doon kanina mga 7 a.m. Kaya bago tumanghali po ay nandito na. Bali, si na Sir Leo po ay nakarating na po dito sa atin noong 2022 pa yata o 2021. Hindi ko na po matandaan. Pero ito po ay pangalawang punta na po nila sa atin. Maraming salamat po sa paglalaan po ninyo ng oras sa amin na kami po ay talagang inyong sinasadya para kami po ay inyong mamit. Yan, ingat po kayo lagi, lalo na po sa pagbiyahe-biyahe po ninyo. Ayan po at kuluan na itong ating nilalaga. Yung ating pinalalambot. Mamaya po natin ilalagay yung mga gulay. Pakukuluan lang po natin ng mga 30 minutes. Ayan guys, at meron po tayo ditong binagkat pang merienda. Binagkat na kamoting kahoy. At hindi mawawala ang sumang Infanta. Ayan po, parang nabawasan na.
Si Baby Teo nasa taas.
Ayan, dumating na po pala yung ating mga bisita. Pasok po kayo. Ayan po, may dala po silang Andok's. Sakto po at ako'y naglagalaang ng ano karning kalabaw. Kumakain po kayo.
Ang, oh.
Kuya mo po.
Siya ho ang allergic sa ano sa alimango.
Alimango.
Lahat ng namumula na shellfish.
Ah. Opo. Ang dami naman po pasalubong. Salamat po. Ayan po si Bossing at dumating na.
Ito. Biglaan din naman yung... <laughs> Sige na, doon na.
Dapat eh,
Oo, sige, kuya.
Oh, sarap naman ng
yung mag-anak ko kasi umuwi na.
Sarap nga, di ba?
Opo. Ah, uwi na po sila.
Umuwi na.
Ay, kayo po yung nung ano pa, nung simula nung dumating nung April.
At may mga trabaho. April 6,
Nung time na yun naman po kami nasa...
hospital. Natira rito ng matagal, noong bata.
Ah.
Kasi nung pinanganak ako, 4 years apart kami. So, nauna siya.
Dito po sa Infanta.
No.
Infanta.
Nung,
Ah, saan po kayo sa Infanta dito dati?
no, hindi ko naman.
Hindi na po ninyo matandaan.
Kasi may project yung tatay ko rito kasi yung project
Ate, halika at kakain.
engineer.
Opo.
Anak si Bossing.
Thank you po.
Malakas ang putok.
Nadagdagan na kay Bossing na ano.
Di ba tato dyan tabi may
Ito po ang kutsilyo ah.
Monday.
picture?
Bebe!
Sagi ba kayo kapatid?
Kutsilyo para ma...
Pupurating doon.
Monday.
Sabi kay, para magiging kasama foreigner.
Ano ko Diyan ka na kumuha ng bandana.
Foreigner.
Ako na.
Gwapo na may malwas na.
Ano? Kentucky Fried Chicken.
Nag-send po ng picture si White.
Oo, si White.
Sabi, nandito po si na Sir Leo. Sabi ni White, ni Bossing, sino yung kasama po rin?
Oo.
Siya po. <laughs>
Mm. Putok batok eh.
Oo.
<laughs>
Hindi rin po.
Saan ka, Nini?
Sa loob.
Diyan ka. Bossing, pag ano mo nga sila?
Ang sarap eh.
Malambot naman.
Malambot.
Ang sarap, malambot.
Baka kailangan po ng ano.
Gusto ko mula sa kabila ako hindi sila.
Ayun po ang kanin. Ah.
Mm.
Nakain na rin po si Nini, tsaka si Ate Hiya.
Oo.
Baby.
Hindi ako dito.
Bossing, ba't di ka nakain?
Kakain nga.
Mm.
Kaya nga pala may saging na malamig. Mm. Nini, pakilagay mo nga dun. Ang tamis.
Graduating ka na ba? Hindi pa?
Si Kuya po.
Oo.
Ate Kuya, oh, ulam.
Mm.
Kumuha ka lang dun, ah.
Mm.
Ikaw po.
Hindi ko na.
Pagkakain natin tayo pupunta sa fish pond.
Mm. Doon yung maginaw, pag kayo doon.
Maginhawa dun, Bossing.
Oo.
Mm.
Doon sila
Si Baby, iwan.
Ako nakatulog ng konti doon ay.
tumambay.
May iwanan si Baby.
Gawa ng pagpapasok ng tubig.
Huwag ka ni Baby, oh. Mm. Huwag ka malikot.
Gano'ng kadulas ang ano, pagpasok ng...
Mm. Hindi na malikot, ha?
Ay, tagilaw nga po ay pagkagabi, hindi napasok ulit ang tubig. At patagilaw na po.
Ano ba? Mm.
Pwede magpa-selfie.
Ay,
Pwede ang soft drink sa Ate Kuya. Ah, picture daw muna.
For the face.
ito rin ang dagwan.
Bossing, dito ka at picture taking daw muna.
Teka, teka.
Dito ako para kita.
Teka.
Ah.
Yan.
1, 2, 3. Isa pa. Okay.
Okay, salamat
Maraming
Okay po, nung kayo nagpunta
po.
salamat.
rito nung isa, hindi mo po sila nakasama. Ngayon po rin.
Hindi, oh. Ay, nasa Amerika siya.
Ah.
Hindi mo po kailangan yan, ha? Sige.
Palitan kami. Ako papunta dito.
Kailangan din.
Nilapit mo doon.
Sa Amerika.
Bigyan mo sila ng mga baso.
Mga 2 linggo pa rin yun, ano?
Doon mo na nga. Ipatong mo na nga doon at yung ano. Ang baso ko.
Ikaw, Milot, kain na.
Andok to, please. Andok to. William po na rin ang buhok.
Ay.
Sa babi mo.
Ate Kuya, pwede ang ulam, mama.
Ulam dahil pang ulam. Parang busog pa rin ako.
Yung iba hindi ko masyado nakikita sa vlog mo.
Wala.
Ay, gawa po lagi may trabaho.
Kapag po yung ayaw magpakita.
Ah, ayaw po magpakita at nahiya daw po.
Ah.
Ang gago pati na yan.
Kaya kain na rin. Kaya, kumuha pa ng ulam dun ah.
Ang dami pa nga yun. Hindi kakakain pa rin.
Ha?
Kami kakakain pa rin.
Mm.
Buti masaya na si Milo.
Hmm.
Pero nung unang punta ko, malungkot ka konti.
Mm-hmm.
Buti nag-ayos. Nasa si Bal.
Ay nasa ano po, Zambales po.
Ang po nung gamit niya, kinuha lang. Dinala po yata sa kanila.
Mm-hmm. Sabihin nag-iiyak.
Buksan mo na, Nini. Wow! Ganito pala siya.
What's the chismis?
Parang mamo.
Mukhang masarap. Oh, Nini, Nancy, Nini, si Shane.
Parang mamo.
Ate Kuya, bigay mo kay Shane.
Ba't kain na?
Anong tawag dito?
Mm.
Very good.
Nini, oh.
Sige.
Mm.
Tikman.
Sarap pa.
Mami.
Masarap daw pala yung
Mamaya po.
Ikaw, Nini, mamaya ka na.
Panguna po ko ng bibi, ha?
Maya.
Ikaw, Ate Kuya, gusto mo, kuha ka na rin. Mamaya na.
Oh, ito mo isa.
Ay, yung isa, patingin nga.
Ah.
Sabi niya, ayun pala ni.
Wow! Iba naman. Iba naman pala ito, honey.
Mm. Mm.
Haba.
O, Ate Kuya, bigay mo kay Nini.
Cheese roll yan. Cheese roll.
Para makatikim ng tigibang ano.
<laughs>
Ha?
Suman latik. Mamaya ko na lang po sila bigyan ng mga ganyan.
Sarap, mama, masarap. Sarap yung Coke.
Sarap, Nini. Patikim nga.
Sarap.
<laughs>
Kinurutan na yung akin.
Huwag ko dito.
Masarap nga.
Ah.
Pagka yung po mga ganayon, yung puntihan ko yung ganayon pagka paparito. Siya bibili lang kagad sa bodega ng pang-allergy, iinom na siya.
Para makakasya
Para may kontra na po agad para hindi na
Ma.
Ayan po, at kami muna daw ay pupunta ng fish pond. Doon po muna kami tatambay at grabe po kainit.
Ay, kanini. Ay, sama.
Lagitik ang init ng araw.
Halika dito.
Si Bossing po'y magmumotor na laang.
Sabi, Alo, Maloy, halika daw. Tawag ka.
sasakay kayo.
Kami po'y makikisakay na laan dito sa kanila.
Halika na. Baby, tawag ka, Maloy.
Wala ako ng luya dito.
Tawag ka ng lulo. Hindi ka dito.
Si Ate Yan.
Tara. <laughs> Ah, nahihiya po.
Oh, nahihiya pa.
<laughs> Nahihiya si Maloy.
Nahihiya. Oo daw.
Sabi may salamat po.
Bigay ng lulo. Tia. Hindi ako ito. May pira. Why ito ko? Baka mamay lumipay.
Akin na.
Oo, wala ko ng Tito Emil. Dali. Bigay ng lulo yan.
Akin na.
Ito ko, kaya mo. Oo, bigay kay mama.
Magmumotor na lang ako.
Dali kami naman.
Tingin po ako ng konti.
Kaya naman. Ito ng bahay nila, Bill.
And guys, at papunta na po tayo sa fish pond. Si Bossing po ay nakamotor. Kasama po namin si Shane Shane. Alam kanini ng mama.
Ano pala ng mama?
Baka mamaya kay hanap-hanapin ay.
<laughs> Ay pala kung may wala doon.
<laughs> Nagpaalam si Nini.
Ay alam na kasama ko.
Dito pala kayo yung namimigay.
Opo.
Dalawa lang.
<laughs>
Isa, dalawang babae. Ako, dalawang lalaki.
Dito na po tayo. Malapit-lapit na po.
Dalawang babae.
Ah, yan po yung anak niyo po.
Hindi ba pareho mataas oh.
Ah, nawala na.
Nawala. Ay, babae.
Oh, nasa ng pareho din mataas oh.
Pares maganda. Ah.
Mataas sila, mataas.
Mahaba din ang buhok. <laughs>
Ah, babo.
<laughs>
Pangalan.
Yan po at nandito na kami.
Siguro ari doon ah.
Oo, pwede doon.
O doon matigas-tigas.
At doon po ipaparking yung sasakyan ah.
Dito ah, ikuha niya ah.
Matigas naman ngayon ang kuwan.
Matigas ang ngayon.
Ang lupa. Ah.
Hindi ka niya yung ikaw na pag ganina.
Yan po, nandito na tayo sa kubo. Grabe po ang init. Pero napakaginhawa po dito sa kubo. Kaya dito talaga masarap tumambay. Saka doon po ah, sa tabing ilog.
Pwede yung
Natulog kaya po.
Aha.
Ay, kala kong papaigda.
Ba, hindi.
<laughs> Pagpapain ka ng ganito kainitan eh.
<laughs> Sabi papay na eh.
Ba't magpapempemay doon na tayong
Talagang ito pa rin.
May pinagmamaigi na po si Bossing na alimango.
Kaya, hanggang tingin ka lang.
Hindi mo na maigda yan.
lima ko.
Oo.
Tataktak po ni Bossing.
No.
Wow.
Ba, may isang malaki.
Dami yan eh.
Ah,
Kaya matataba. Nene, huwag malikot.
Tingin mo kung talagang may isang kilo yan.
Ah, yun pala yung sinasabi na masarap dito.
<laughs> Isang kilo.
1 kilo at
1/4.
Ay pagbangus, magkano lang kilo?
1/4.
150.
<laughs>
Ay, pag-alimango.
Saan dito yung bangus yung ganito?
Kaya pag yan, may mga laman na yan.
Ito na lang lahat yan. May laman.
Magkano isang kilo ng ano, limango?
Noon po ay nag 1.5. Ito ba ibig sige, dadama yan.
<laughs>
Mabait nga
Tingnan yung kulong muna.
Ano, magluluto po ba kanito?
Sige na sir, ano na?
Ano, magsisigang po tayo.
Gusto ba ka rin matikman?
Gusto mo yung
O, titik out natin lahat.
Ako, hindi ako pwede.
Oo, titik out na lang natin lahat yan.
Dadalhin.
take out?
O, take out.
Take out na lang.
Ay, take out. Ako talaga hindi.
Take out na lang, Bossing, at
Oo.
Ay, hindi ako pwede.
may merienda naman, oh.
Ikaw, gutom.
E di, bubuksan lang yung cooler.
Oo, bukas lang. Aray naman ito. Baka sibugin ko.
Lagay lang at bukas lang yung cooler.
Baka makatakas pag bukas ang cooler. Pinapainom po ni
Isang sipit na lang pa.
Yung may alak.
Bossing.
Putol siguro ang kamay mo.
Hindi naman nakakaputol. Kaya lang ay masakit.
<laughs> Palagay ko nga, ay kung kayo nasaktan eh.
<laughs> Pagkakasyahin mo, Bossing, baka
Pagka siya lang, hindi ano.
mamatay pagdagan-dagan, hindi.
Hindi.
Hinuhugasan po ni Bossing ng tubig alat.
Naku ba na
Sa kabulo pa pati lutuin, ay mo na ibatad kahit sa tabang lang.
Babatad po sa tubig, tabang.
Sa alat pala nabubuhay yan. So, sa alat.
Oo. At hindi mabubuhay ito sa tabang.
Tabang.
Mamamatay agad. Ako nag-uugod, ako magagawin, hindi ka.
Uy, nagkasya po. Ah.
Sabi na nga ba eh.
Nagkasya at kinaya.
<laughs> Sabi na nga ba.
<laughs> Pag si Bossing ang nagsalansan, magkakasya.
Ay,
Pero mamaya mo dalhin doon, Bossing, at mainit.
Ba, hindi nga, dito lang.
Pagpaalis na sila, isang amo na lang eh.
no? Mas ma-presko pa ng ano, ng konti pa kaysa
Mm-hmm. May duyan po doon ah. Pag gusto niyo magpahinga muna ay layo po ng binyahe ninyo ay inaalok po ni Bossing na ng labanog ay di daw naman po sila tumatagay.
Eh, pero pagdadala.
Ay, itong driver, baka tatay.
hindi naman nakakainip yung biyahe dahil madami ka nakikita na gumagalaw.
Opo. Saka hindi naman po traffic. Hindi naman.
Hindi naman masyado. Pagka meron lang 16 ang pusa ko.
ay, pesta official ngayon eh.
Kaya ginagawa ko pag may bisita ko, diyan ka muna. At ikinaakayat nila.
Huwag ka dyan, ini!
Dito na siya. Anong pangalan mo?
Ano na pangalan? Nakalimutan.
Hmm?
Ah, shindashi.
Sarap ano.
Ito dito, huwag ka malikot diyan.
Dapat ganito ang setting mo pag retired ka na.
Yeah.
Dali, tayo tayo kay paputan ko mayo.
Isip ko nga.
Igit baka makatong.
Walang stress.
Ano, hindi na makakatakas yan.
Ba, hindi.
Hindi ako makali.
Baka makalusot doon na, hindi.
Mahirap tumakas siya.
Ba, hindi yan. Mas yan ang gawin mo, di yan.
May gina po ang pagkakagapos ni Bossing.
O ano nangyari rito?
Ayan po ay may doon po akong bunot.
<laughs>
Ay nakalagay Sardiflex. Yung pala inatagos yung Sardiflex, oo.
Eh, doon sa ilalim. <laughs>
At yan po ay dati may garapata dito. Tinatanggalan ko.
Kinukutuhan po niya. <laughs> Tinatanggalan.
Kinukutuhan ko. Ay aking pinapatay yung
Garapata.
Diyan dun.
hinuhuli po yung mga isda.
Merienda po. Ate Kuya, ikaw, merienda.
Ano ako busog ko?
May isda pong maliliit na nakalutang.
Merienda ko.
Ay hinuhuli niya.
Nagsisirok-sirok lang siya ng mga isda nang nalutang. Hindi mo mahuhuli at mabilis.
Ay mabilis.
Ay, gusto ko anak tayo.
Titikman po ni Sir Leo ang binagkat na kamote.
Ano po ko dito?
Noon pong kayo nandito pa ay nakakatikim din po kayo ng binagkat.
Binagkat yung saging ho.
Dito ah,
Ah, yung saging po ang natikman nyo.
Oo,
baka yung saba.
Ah.
Oo, kukuha nga ako.
Dala ni Lucy.
Yung kabataan po ni Sir Leo ay nandito po sila sa Infanta. Ikaw, Ate Kuya.
Ito daw ang saging ang kanya. Para ko busog pa rin. Ah, baby ah. Upo lang ikaw dito.
Si Bossing po kanina pa namimingwit ng bangus. Wala daw pong lumalapit na kay maiilap. Ay, may nahuli na!
Malaki-laki.
<laughs> May nahuli na po.
Ito po ang lalagyan na.
Lalagay na po ni Bossing doon sa timba.
Ang gusto ko lang ay ang gusto ay magdadagdag ng wala man lang pando.
Mainit eh.
Yun.
Ate Nels, Catholic kayo, no?
Inom po ng tubig. Opo.
Oo. Kasi si na White hindi ko maano dahil Christian, alam ko Christian sila eh.
Opo.
Yeah, spicy.
Ito yung bumiyahe kami sa ano, sa Portugal,
Tubig po yan, tubig.
Ay, mas mainam pa.
Rosario.
Ayoko na ng coke.
Meron po rito, meron dito.
Sige, isa na kay Mimilo. Tapos bahala ka na dun sa ano.
Hindi, ito, tubig, tubig lang ako.
Salamat po.
Masarap, masarap.
Tapos ito yung galing sa bahay ng Santo Papa. Ito yung mga pansabit sa necklace.
Mm-hmm.
Tapos ito naman, pandalaga.
Nasa pa ka.
Salamat.
Thank you po.
Hindi. Mas maganda yung sana.
Iwan po namin sa kubo itong isa.
Salamat po.
Ay.
Kuya, dito sa inyong bigay.
Hey. Hello.
Maigi ang pagduduyan ni Nini.
Lolo, tapang tagahikya to.
Eh.
Oh, yeah.
Malarang.
Ibang tao ka o excited.
Medyo kabado ka nung umuwi kayo.
Maganda, ha? Ano ka dito? Halika dito.
Ayan po at pabalik na po ulit kami sa bahay.
Tayo.
Tara na.
Limpi ikaw diyan. Dala ko na siya. Wala naman yung bato. Kakakita ka na lolo, Amy.
Napakaginhawa naman po dito sa kubo.
Ano yan?
Talaga namang nakakaantok ang hangin.
Hindi ka sa kayo. Kakakita ka ng kuya. Sabi ko na mamaya. Eh, hindi aring dalhin na. Eh, hindi nga ari iya. Kakakita ka na. Ano mo yung iyan ng lolo, Amy?
Salamat po ulit kana Sir Leo sa pagbisita po dito sa bahay.
Hindi ka ng tao. Bawal ka na yan. Bawal iyan.
<laughs>
Talaga naman.
Yan, thank you po ulit kana Sir Leo sa pagbisita po dito sa amin. Kahit napakalayo ay talagang kami po ay sinadya. Bali kami po doon nga lang tumambay sa fish pond. At talaga naman pong napakaginhawa. Masarap ang simoy ng hangin. Hindi na po masyadong namingwit at mainit nga po. Magsisigang po sana eh, sabi po ni Sir Leo, wag na daw po at mga busog pa. Bali, kwentuhan po habang nakatambay sa kubo.
Nalagyan na lang yan.
Ito, hindi makakawala.
Kasi may gusto pilaway.
Ay, hindi siguro makakawala ito.
Sino nyo? Ano oh.
Bigay mo kay Ate Huya.
Baraw.
Asa ka na.
Doon Ate Huya, pilaway.
Wala mong lalagyan. Hindi pa na. Saka na. Daw na lang.
Teka.
Daw na lang.
Yan po at pabalik na ulit kami sa bahay. Salamat po ulit sa inyo sa pagbisita po.
Ay, enjoy ho kami.
Kahit walang masyado pong ganap sa fish pond at mainit kanina pamimingwit. Kwentuhan lang po.
Okay naman. Masaya.
Everything in it was Another beautiful life. Another aspect of a beautiful life. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Nagsasalin po si Bossing ng lambanog. Pasok po muna.
<laughs>
<laughs> Pabaon ko po sa inyo. Suman, saka pakinagdag.
Thank you.
Saka yung
Salamat din po. Saka ito po, dalhin na po ninyo. Papaya.
Kalaki.
<laughs> Opo.
Kalaki.
Ganda, no? Ang gandang fruit, ano?
Yung papaya sa Hawaii, gaganyan kalaki.
Gusto niyo pong kumain uli? Iinitin ko yung ulam.
Ikaw?
No, kasi ako, pagdating sa bahay,
Yung suman?
Suman.
dinner, yan,
Masarap po yan sa kape.
Oo.
and then suman. Pucha, yun.
saka lambano.
Eh, <laughs> tsaka lambanog. Oh, yun ang dinner nung, yun, looking forward to that dinner na yan.
Ikaw ba? Hindi na kami tatagal.
Oh. Salamat.
Ito, ay, salamat din para dito.
Maraming salamat po.
Ay, thank you, Ate Nels. Mag-ingat po kayo.
Oh, kayo din po. Ingat po sa biyahe.
Salamat.
Oh, salamat po.
Salamat. Yo.
Ayos na naman tayo.
Oo.
Lambanog. Lambanog ni Bossing.
Ganda na naman ng ngiti mo. Coca-Cola na naman.
Thank you, Ate Nels.
Opo, salamat din po. Ingat po kayo. Opo.
Yung papaya.
Tuloy na ho kami, ha?
Ingat lang, ingat lang. Tuloy na kami. December ulit.
Sige po.
Sige po.
Salamat, Nels.
Dito ulit kami, ano, babalik.
Diyan po uli.
Salamat po.
Kaliwa. Kaliwa po ng kaliwa. Salamat po. Ingat po.
Thank you. Bossing, thank you.
Oh, ingat.
Si Ate Huyay kanina pa po paspasan ng pagliligpit. Ate Huya, oh.
Susan, ko
Ay, naku na di sa Ate Huyay. <laughs> Oh. <laughs>
Nandi.
Yan, maraming salamat po ulit sa aming mga bisita. Kay Sir Leo, Sa kanya pong kapatid, kay Sir Arnel. Arnel na nga baga. At doon po sa kasama po nilang driver, kay June. Yan. At thank you po kay Sir Leo sa mga pasalubong po sa amin. Yan. Masarap po. Ito ay ensaymada. Thank you so much po. Tapos may dala po silang tatlong Andok's. May isa pa pong hindi na nabuksan kanina. May pangulam pa po kami mamayang hapon. Yan. Thank you po. Tapos may mga sumang latik. Wow! Wow, sarap. Kanina binigyan ko na si Shane. Bibigyan ko si Maloy. Tsaka ito, bossing, pakibukas mo nga. Bibigyan ko si Maloy. Thank you so much po ulit. At bukod po doon, at bukod po dito sa mga pasalubong ay meron pang binigay sa akin si Sir na ampaw. Wow! Thank you so much po, Sir Leo. God bless po sa inyo.
Thank you po. Thank you po.
Wow! Salamat po. Wow, thank you po, Sir Leo.
Thank you po. Thank you po, Sir Leo, at thank you po sa pagpunta at maraming maraming salamat po dito sa inyong pasalubong. Yun po lang at maraming maraming salamat talaga.
Meron nga po palang alak na bigay po kay Bossing. Yan, thank you po. Tiya na po si Maloy. Ah, tulog po. Oh.
Sleeping.
Tiya, bigay mo na nga po lang ito ah.
Oo. Salamat.
Saka ito po ay suman latik. 500.
500 po. Salamat po sa pambaon.
Yan, thank you po. Saka yata si Sheena na binigyan din.
200.
Thank you po. Pati po si Maloy meron din.
Thank you po very much.
Thank you po.